Hello, magandang araw muli mga lalabs, mga vayots. Mega love shoutout sa inyong lahat. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Lalo na sa mga kapwa ko Dabawenyo, sa Davao Region, sa buong Mindanao, sa lahat ng mga Bisaya around the world. Hello, maayong adlaw sa inyong tanan, maayong hapon sa Pilipinas. At sa mga kapwa ko din po OFWs around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang umaga. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So yung topic natin ngayon si Erwin Tulfo <laughs> na sinasabi niya na nabastos daw ni VP Sara ang Kamara. Really? <laughs> Hindi kaya kayo yung bastos dyan sa Kamara <laughs> at <laughs> umaasta pa kayong korte? <laughs> At itong kanyang, may bago siyang pautot ngayon in aid of election next year. <laughs> Sa kanyang senatorial, eh, pinagyabang ni Erwin Tulfo na libre na daw ng Philhealth ngayon ang salamin sa mata, saklay, wheelchair ng mga miyembro nito sa pagpasok ng susunod na taon. <laughs> Oh, alam niyo na. <laughs> Kasi nga mag-i-eleksyon. Kasi kaya sila gumagawa ngayon ng mga batas para ipapasok iyon lahat next year dahil alam niyo na, ulitin ko, election. So ngayon, bago yan, dito muna tayo. May post dito yung ABS-CBN na sinabi na ng National Security Advisor na itong missile na rocket launcher ng Amerika ay mananatili sa Luzon. No? Ito yung unang kinwestiyon daw ng China. O ito. Ayan. So may post, may ano diyan na, pinost yan ni Erwin Tulfo sa kanyang Facebook page. So ayan na, eh, napatay. So tinanggi ito dati ng Armed Forces of the Philippines nung una, pero hindi umobra. So ang sabi na naman ng Armed Forces of the Philippines, General Brawner, <laughs> si Brownie, <laughs> nagiging aso ni Tamba ni Liza. <laughs> Hawak sa leeg ang AFP chief, no? Si Brawner dahil yung kapatid niya inupo din sa isa sa mga pinasok ng trabaho dyan sa ahensya ng gobyerno ni Marcos Jr. Kaya Risa Hontiveros, kaya hawak sa leeg ang mga putang ina. <laughs> Ay, naku po. So, pinost ito ni Erwin Tulfo at sinabi niya, so, ito pala ang kinakatakutan or kinatatakutan ng China, really? <laughs> Tingin mo natatakot ang China dito, Erwin Tulfo? <laughs> Mayroon silang maraming ganyan sila, Erwin Tulfo, at kapag paliparin ito ng Kano sa himpapawid papuntang China, madali lang din ito i-counter attack dahil mayroon din silang ganito. Tayo ang wala. <laughs> At kapag risbakan din tayo ng ganitong mga klaseng rocket launcher na missile ng China, tayo ang magkandalasog-lasog dahil wala tayong pangkontra dito. Mabuti sana ikaw yung kukontra dito at ikaw yung unang tatamaan ng Chinese na rocket, yung missile rocket launcher nila. Kaso hindi. Mauna pa kayong tumakas palabas ng Pilipinas papuntang Amerika dahil American citizen ka man, Erwin Tulfo. <laughs> Nagyayabang pa ang putang ina. Sana no, kung magkagera, ikaw ang maunang mamatay or lahat kayo na mga pabor dito. Sana kayo yung unang magkandalasog-lasog, no? Kaso hindi eh. Mauna kayong lumaya. So, totoo yung sinasabi ni Senadora Imee Marcos few months ago na sinasabi niya na may natanggap siyang intel reports na itong Ilocos Norte ay nalalagay sa peligro dahil andoon yung rocket launcher na to ng Kano. Kahit yung kanyang anak na gobernador doon ay nababahala na kapag paliparan ng China ng rocket launcher ang kanilang lugar, lusaw sila doon. Ito yung hindi iniisip ni Erwin Tulfo. Maghahalal, pa, bugo eh. Maghahalal pa kayo ng isang utak ipis din na Erwin Tulfo. Diyos ko po, tatakbo itong senador, ganitong klaseng tao, ibuboto ninyo to, abay bahala kayo. Walang laman ang utak nito. O tingnan mo nga ngayon, no? Dati, ano tayo, hanga-hanga tayo, dahil akala natin may paninindigan ng putang ina. Ay, nung nagiging ano siya doon sa, nagiging, ano ba tawag dito sa kanya na to? ACT-CIS party list representative na deputy majority leader ng ACT-CIS, ng yung party list nila ni Tulfo, na kumakamkam ng bilyon to sa pira ng taong bayan. Ano ba ang project ngayon ng ACT-CIS ng Tulfo na to? Sana wag na tong iboto next year. May natutulungan ba ito? Ay, Diyos ko po. Eh, Mula nang nagiging representative si Erwin Tulfo dyan sa Kongreso, anong ginawa? Humihimod sa bayag ni Martin Romualdez para magkapira, para magkaroon ng project ang kanilang party list. O may napihita ba kayo? Tuwing binabaha kayo dyan, may binibigay ba yung, ewan ko, tulong sa inyo? Bot lamang. O ngayon, ginagamit na naman ni Erwin Tulfo ang PhilHealth. <laughs> Ito ha, sabi dito. May breaking news, breaking news pa. Libre na daw ang prescription, glasses, wheelchair, saklay at walker para sa mga miyembro ng PhilHealth simula Enero next year. Eh, ang tanong, pera ba ni Erwin Tulfo yon na ipinagmamalaki niya na libre na yon? Hindi naman eh. Pera pa rin yon ng mga miyembro ng PhilHealth. Kaya wala kang karapatan, Erwin Tulfo, na ipagyabang na libre na yon. Bakit? Eh, nagmembro nga sila doon eh. Nagbabayad sila buwan-buwan. <laughs> Hindi mo yun pera. <laughs> Kaya wag mong gamitin, Erwin Tulfo, ang PhilHealth in aid of election next year para bumango ka, dahil baka iniisip ng ibang mga walang kaalam-alam nating mga kababayang Pilipino na, ay, ang bait ni Erwin Tulfo. Siya yung dahilan kung bakit tayo nagkaroon ng libreng saklay, wheelchair, eyeglass, o glasses, or kung ano pa. Pera din ninyo yun. Mga PhilHealth member, wake up. Huwag kayong magpabudol ulit. Dahil pera ninyo yan. So, mag-isip. Ginagamit lang po kayo na mga tawag dito. <laughs> Ano ba yan tawag dito? Ng mga politiko. So, dito tayo sa isa. Kaya PhilHealth, PhilHealth na yan, yung libre-libre. Huwag kayong maniwala kay Erwin Tulfo. Pera ninyo yan, mga PhilHealth member. Karapatan ninyong magkaroon ng benefits dahil nagbabayad kayo ng monthly membership dyan, no? Hindi yan libre, hindi yan kay Erwin Tulfo, hindi yan galing sa bulsa niya. Pera din ninyo yon. Gigisahin kayo ni Erwin Tulfo sa mantika, gagamitin kayo para sa kanyang political career.
So sabi pa dito ni Erwin Tulfo sa Kamara, nabastos daw ni VP Sara, nabastos ni VP Sara ang Kamara. Ayon sa mga mambabatas, bagamat iginagalang nila ang pangalawang pangulo at ang tanggapan nito, aminadong nabastos sila at ang komite dahil sa pagtanggi nito na manumpa sa kanilang pagdinig. Sabi, eh dito tayo <laughs> nakakalungkot, nakakatawa si Erwin Tulfo, no? Di ba sa inyong legislation, dyan sa Congress, sa inyong, bawal nga manumpa. Nilecturan na nga kayo ni VP Sara at ni Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo na ang Kamara at ang Senado, kapag ikaw ay isang resource person, hindi na kailangan mo or hindi mo kailangan manumpa. Ang mga witnesses lang. So paano ngayon masabi ni Erwin Tulfo na nabastos ang Kamara kung pinapamukha lang sa inyo ni VP Sara ang batas? Ayaw ninyong tanggapin dahil kayo o Kamara at Senado, umaasta kasi kayong korte. Ngayon alam na ng mga tao na ipapatawag dyan kapag may hearing. Lalo na kung ikaw ay isang resource person sa Senado or sa Kongreso, alam mo na ang katayuan mo. Hindi mo kailangan manumpa dahil yon ang mandato ng Legislative Department. Kapag ikaw ay isang resource person, o manumpa lang ang witness. Yun lang yun. So dito mo masasabi na si Erwin Tulfo ay wala din palang laman ang utak. Himod-himod din. Ito yung mga resulta ng mga kongresista, ng mga representative na humihimod sa puwet ni Martin Romualdez at isa na dito si Erwin Tulfo. Oh, di ba Erwin? <laughs> Hindi kayo nagtatrabaho para sa taong bayan. Nagtatrabaho lang kayo sa isang tao dahil nadulas si Stella Quimbo at sinabi niya si Martin Romualdez, Erwin Tulfo ang inyong padre de familia. <laughs> Bravo, Alec! <laughs> Ang hindi pagsunod ni VP Sara na yung manumpa doon, eh, karapatan niya yun eh. At nasa mandato yun ng Kongreso <laughs> at ng Senado. So, pahiya kayo dahil pinamukha ni VP Sara sa inyo ang inyong mga kababuyan, kabulastugan. So, hindi ninyo kaya si VP Inday Sara. Kaya huwag kang magmagaling, Erwin Tulfo. Kung ikumpara si VP Sara sa'yo, siya ay abogada. Alam niya yung batas. Ikaw, ano yung alam mong batas? Humihimod sa tumbong at sa bayag ni Martin Romualdez para na kumakamkam kayo ng limpak-limpak millions, billions of pesos mula sa taxpayers. At si Martin Romualdez, yung poon ninyo na sinasamba ninyo at pinaglilingkuran ninyo at hindi ang taong bayan. Kaya mga lalabs, mga bayots, for God's sake, wag na kayong bumoto pa ulit ng isa pang inutil at palpak na Tulfo. Dahil mayroon ng isang Tulfo na nasa Senado ngayon, palpak na palpak, walang nagawang batas. Yabang lang at hambog sa katawan ang meron. Kunwari gagalit-galitan, sisigaw-sigaw doon. O nangyari doon sa kanyang ano, Lone Bitor. Diyan sa PCSO, wala na. Kasi sinasabi ni Maharlika, nabusalan ng 1 billion. So mukhang pera din yan si Raffy Tulfo. Maghalal pa kayo ng isa pang Tulfo na utak ipis? Agoy, bahala kayo. So anong masasabi ninyo? Comment down below mga lalabs, mga bayos. Hanggang dito na lang. Stay safe po. God bless and bye-bye.